Sampung bansa na mayroong pinakamagagandang armed forces sa buong mundo. Sa bidyong ito, ating masisilayan ang kauna-unahang prinsesa na magkaroon ng military degree at kung anong bansa ang mayroong requirement na pagiging maganda para makapasok sa kanilang armed forces. Number ten. U S Army. Ang kababaihan sa United States ay nagsimulang magserbisyo sa United States Army noong seventeen seventy-five. Maraming labanan na ang sinalihan ng mga sundalong babae, kabilang narito ang American Revolutionary War na nagpanggap sila bilang mga lalaki. As of twenty twenty-one, mayroon ng two hundred four thousand na sundalong babae ang U S Army at thirty-five thousand naman dito ang mga opisyal. Mahahanap mo rin sa Armed Forces ng Amerika ang military woman na dating Miss Kansas twenty thirteen na si Teresa Bale. Isa siyang sergeant at section leader sa Kansas Army National Guard Medical Detachment. Siya rin ay isang pro-athlete pagdating sa archery marksmanship, skydiving, at boxing. Number nine. Russian Army. Ang mga sundalong babae ng Russia ang isa sa pinakamatagal na sa larangan ng pakikidigma sa buong kasaysayan. Maraming digmaan na rin ang sinalihan ng mga sundalong babae ng Russia, kabilang narito ang ikalawang digmaang pandaigdig. Marami ding mga magigiting na sundalong babae ng Russia ang nagpakita ng katapangan sa digmaan. Kabilang narito si Lyudmila Pavlichenko na isang bihasa at eksperto sa paghawak at paggamit ng sniper rifle, dahilan upang tawagin siyang Lady Death. At si Roza Shanina na isa ring Soviet sniper na mayroong fifty-nine confirmed kills noong World War Two. Marami ring nagagandahang babaeng sundalo ang Russian Army, tulad na lamang ni Anna Khramtsova na nanalo sa isang military beauty competition. Siya ay anak ng isang law enforcement official at bukod sa pagiging sundalo, mayroon din siyang sariling vlog channel at active siya dito kapag nakabakasyon siya sa military. Number eight. Belgium. Ang bansang ito ay hinahayaan ang mga babae na mag-enroll sa military school kung gusto lamang nila. Para sa kanila, ang pag-excel ng babae sa military service ay maituturing na art of war at self-defense. Tulad na lamang ng prinsesa ng Belgium na si Princess Elizabeth, isinapubliko niya ang balita na desidido na siyang pumasok sa military school at kung siya ay papalarin na makapasa, siya ang kauna-unahang reyna na may military degree. Ang naging dahilan ni Elizabeth sa kanyang desisyon ay para raw mas lalo siyang maging matalino pagdating sa pagpapatakbo ng kanilang bansa at pakikipagkapwa-tao sa kanyang mga nasasakupan.
Number seven. British Army. sixteen ninety-six nang unang nanilbihan ang mga kababaihan sa Royal Navy. Nagtrabaho sila bilang mga nurse at tagalaba sa mga hospital ships. eighteen eighty-four naman nang mabuo ang Naval Nursing Service sa Royal Navy. Malaki naman ang naging bahagi ng mga kababaihan sa British sa panahon ng maraming digmaan. As of twenty twenty-one, mayroong sixteen thousand eight hundred na female personnel ang British Army, three thousand sa Royal Navy, four thousand six hundred sa Royal Air Force, at one hundred fifty sa Royal Marines. Number six. Czech Republic Army. Ang gobyerno ng Czech Republic ay hindi pinayagang sumali ang kababaihan sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig hanggang ito ay matapos. Nakipaglaban naman sila sa digmaan ngunit sa ibang pamamaraan, tulad ng pagiging medical personnel, telephone operator, at anti-aircraft gun crew. Nagsilbi din sila sa unit ng Czechoslovakian sa Soviet Union, British Women Auxiliary Air Force sa United Kingdom, at British Army sa Gitnang Silangan. As of twenty twenty-one, mayroong three thousand two hundred na professional female soldiers ang Czech Republic. Number five. Pakistan Army. Ang Pakistan ay isang bansa na may mahuhusay na mga sundalong babae. May mga iilang malalakas ang loob na sumabak rin sa mga digmaan. Taong nineteen forty-seven naman nang sumali ang mga kababaihan sa Pakistan Army at isa sila sa mga may pinakamalakas na unit ng tropa sa United Nations. Noong two thousand six, mayroon isang pilotong babae ng Pakistan ang sumali sa Battle Aerial Mission Command ng Pakistan Armed Forces. Sila ay sinanay sa mga combat mission, marksman at mga combat warfare. As of twenty twenty-one, mayroong four thousand na sundalong babae ang Pakistan Army. Number four. Israel Army. Ang Israel ay isa sa mga bansang may pinakamalakas na puwersang militar sa buong mundo. Sila rin ay isa sa mga bansa na mandatory ang military service para sa mga kababaihan. Bawat taon ay umaabot ng mahigit one thousand five hundred na mga kababaihan ang sumasali sa I D F o Israel Defense Forces. Ang mga kababaihang sundalo ng Israel ay sinasabing hindi lang basta magaganda, kundi kaya na rin makipagsabayan sa tapang at galing ng kanilang mga lalaking sundalo. As of twenty twenty-one, mayroong mahigit sixty thousand na sundalong babae ang Israel Defense Forces. Number three. Greece Army.
Matagal na panahon na rin nang sumali ang mga kababaihan sa Hellenic Forces ng Greece. Ang militar ng Greece ngayon ay mayroong compulsory military service sa lahat ng mga lalaki pagtungtong ng edad na labing walo. Habang ang mga kababaihan naman ay pwedeng boluntaryong magserbisyo ng hindi kinakailangang magpalista. Dahil sa patakarang ito, di gaanong maraming sundalong babae ang sumali sa Hellenic Forces ng Greece. Kaya naman mas kapansin-pansin ang bawat ganda ng mga sundalong babae sa kanila. Number two. Indian Army. Ang India ay ang bansang merong pinakamaraming army sa buong mundo, ngunit three percent lamang dito ay ang mga babae. Pero kahit na hindi sila pinapayagang sumali sa mga active combat, battlefields, o kahit na magkaroon man lang ng military positions, malaki pa rin ang role nila sa Indian Army. Ang mga female military sa India ay ang nagpe-perform ng auxiliary roles sa field tulad ng military logistics at medicine. Katulad na lamang ng babaeng ito na nanalo ng Indian National Beauty Pageant na si Lieutenant Garima Yadav limang taon nang nakaraan. Ayon sa kanya, maraming nag-offer sa kanya na maging artista o commercial model, ngunit dahil sa kagustuhan niyang makasama sa Indian Armed Forces, tinanggihan niya ito. Number one. Romanian Army. Ayon sa mga online surveys at polls, ang Romania ay ang bansang mayroong pinakamaraming magaganda at sexy na sundalong babae. Sa kabila nito, ang Romania ay hindi kinikilalang bansa na mayroong malaking bilang ng kasundaluhan at mayroong advanced na kagamitan. Isang requirement naman para sa mga sundalong babae ng Romania ay ang pagiging maganda at para model ang dating para sila ay makapasok. Ano naman ang masasabi mo patungkol dito? Anong bansa ang sa tingin mo ang mayroong pinakamagandang babaeng sundalo sa buong mundo? O gusto mo rin bang maging sundalo tulad nila? Comment down below at huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.